Kape tayo mga guys! <laughs> Flight ko nga pala ngayon guys, papuntang Manila. So iwanan ko muna yung kasama ko dito, siya muna magdadrive nito. So ito, nandito na tayo sa kanto, papasok ng airport. So lakarin lang natin dahil malapit lang naman yung airport na yan. So pagdating ko dito, di pa pinapapasok, mahaba ang pila. Alas nuwebe pa daw pwede pumasok. eleven thirty pa kasi yung flight ko. Pagdating ng alas nuwebe, nag-check-in na kaagad ako kasi walang upuan sa labas. Buti dumating ako dito sa airport, uh, quarter to nine. So konting paghihintay ko lang sa labas. Mula doon sa check-in counter, lalabas ulit tayo dito sa building, papunta doon sa may boarding gate. So dito sa labas makikita natin guys, kino-construction pa. Kasi siguro nasira to nung mga, may mga dumaang bagyo. So dito guys, nandito na tayo sa loob. Dito na tayo mag-aantay ng eroplano. So since maraming pasahero dahil delayed din yung Cebu Pacific. So dapat ang Cebu Pacific ay ten thirty. Saktong alas onse dumating yung eroplano na sasakyan ko, Philippine Airlines. Medyo nauna lang ng kaunti yung Cebu Pacific. Halos magkasabay lang silang dumating. So aakyat na tayo sa eroplano guys.
Guys, paakyat na kami sa ano, aeroplano. Dito ako sa puwitan kasi fifty-four yung ano ko, yung seat na number.
Pagdating dito sa loob guys, diretso na kaagad ako sa upuan ko. Medyo masikip talaga ang ano kasi punuan talaga ang eroplano guys. Ang daming pasahero. Saktong eleven thirty, lumarga na agad yung eroplano. At dito makikita natin guys, umikot yung eroplano. Halos kita yung buong buong Cotabato City. Ayun nga oh, para nakikita ko pa nga yung bus namin doon nakaparada oh. <laughs> Charot lang. So ayan guys, napakaganda dito sa taas. Oh, kitang-kita talaga yung buong Cotabato. Medyo nakakatakot lang tong flight ko ngayon guys kasi medyo maulap talaga siya. Medyo bigla-bigla na lang bumababa yung eroplano, tataas, para kang sumakay ng sasakyan na rough road ng kalsada. Mula Cotabato hanggang kahit hanggang dito na sa pagdating na namin sa Maynila, napaka ano, shaky yung eroplano. Napag, napag-English na naman ako. So dito guys, nandito na tayo sa taas ng Laguna de Bay. Medyo mauga pa rin yung eroplano dito guys, kahit medyo mababa na kami kasi maulap pa rin eh, kahit papano. Pero hindi na siya masyadong uga na katulad kanina yung nasa taas pa. So dito pababa na kami guys. Thank you so much guys sa mga nag-follow at shout out na rin sa mga star sender ko dyan. Thank you so much sa inyong suporta guys.